Yan guys, nandito na kami sa China at ito ang aming dinatngan, guys. Ayan guys, nandito kami sa ano, sa tinatawag na Rikudo, guys. Ito ay ano, hindi ko napasyalan nung ako ay umuwi nung nakaraan kasi nga ilang araw lang kami dito eh. Marami rin kami pinuntahan, bitin-bitin. Ay guys, grabe ang ganda. Oh. Nice. Ay, ang gaganda ng mga bahay nila. Oh, ang ganda dito, guys. Oh, ayan. Oh, ay may bahay pa din doon, maganda. Oh, ang cute. Yan, ihikap natin ang camera, guys. Iikot natin at ipapakita ko sa inyo ang aming mga kalupaan. Oh, nice naman. Iwanan na ako nung kasama kong dalawang artista. Ah, ngani, ay may mga sitaw, guys. Oh. May mga gabi. Ayan, may manok akong nakita. May mga ano, hindi ko alam kung anong mga tawag dito. Ay, may ano, may kamatis. Oh, may kamatis, may hilaw na kamatis. May ampalaya. Hi guys! Hello! Welcome to my channel! Mommy Perly Vlogs. Ayan guys, may nakita akong langka. Ay, ang daming langka, guys. Ang daming langka. Ay, ang gaganda naman ng ano dito, guys, ng mga house. May paduyan pa. Hello po. Ang ganda naman ng inyong bahay. <laughs> Alam mo, ngayon lang ulit ako nakarating dito. Nasaan na yung kasama ko? Diyos ko, iiwanan na. Guys, wait, iiwanan na akong kasama ko. Yung mga tao, bakit nagtatago? Uy, lumabas naman kayo sa inyong mga lungga. Ayaw nilang magpakita sa aking ano, video. Ayan, iniwanan na ako ng aking kasama. Ayan guys, malayo-layo pa yung aming pupuntahan pero hindi naman nakakapagod kasi ang ganda ng daan. Oh, ayan, ang ganda na ang daan nung unang panahon, guys. Ito ay medyo maputik at ito ay ano, nakakatamad daanan. Maputik pero hindi maputik na maputik. Ito ay ano lang sa tubig. Sa dami ng tubig, umaapaw-apaw na yung tubig. May aso. Oh, di ba? Beautiful. Ang bilis maglakad ng dalawa, guys. Iniiwanan ako. Saan ba yung daan? O, ayan, di ba? Pupunta kami sa inyo.
Ano kayo doon?
Ano naman ako nagba-vlog? Yung iba nga tumatago eh. Nakakainis.
Ayan, nandito na yata ako. Ayan, dito na ako guys. Ayan ang aming suman. Ayan guys! Diyos mio, pare-pare. Nandito na kami sa Ricodo. Ito na nga yung gusto ko talagang madatngan na pinagagawa daw kami ng suman ni Ate Juliet. Ayan, ito yung guys, yung suman na malagkit. Diyos ko, napakasarap nito guys. Hindi kayo makakatikim, sa amin lang to. Ayan ang aming... Ayan. Say hi ka muna sa akin vlog.
Hi.
Hi. At ayan yung aming pinsan si Ate Juliet. Yan ay napakasipag at napakagandang dalaga niya nung dalaga pa. At ito ang aking dalawang pinsan na artistahin. Ayan.
Hello.
Siya talaga ang may pakanaan niya ng suman. Ayan. At dito po kami sa bahay. Yung aking apo daw kung tawagin. Pero hindi ako nagpapatawag ng lola. Ituro mo muna naman ako sa bahay ninyo. Ituturo ko kayo sa bahay nila guys. Kasi nung unang panahon, ito ay ang mga bahay talaga. Yung mga sahig na ganito guys, yung kung tawagan ay papag. Tapos ayan, diretso na tayo sa kusina, nagluluto. Anong niluluto ninyo?
Yan yung pala.
Ang daming pagkain, oh, ang daming, ano, anong meron sa lamesa? Titik. Ayan, may suka. May suka. Ayun, may inihaw na gurami. Guys, ito yung namimiss ko dati pa ay ganito yung aming ano, kalan. Ayan, ang kalan nila, ang uling, tapos ito yung pinakang lababo, ang tubig nila ay nasa labas. Ang tawag dito guys ay banggirahan. Sa ating mga nasa city na ay lababo, pero pagka may nasa probinsya, banggirahan guys ang tawag namin dyan. At dito ay, ayan, ang tawag dito ay mga tungko. Kung alam nyo yun, may dirty kitchen pa sila dito guys. Ayun yung pinakamarami nilang tubig. Ayun, at guys, grabe ang likod nila guys, ano, mga palaya na sila ay mapalay dito guys. Kapag nauwi kami, nanghihingi kami ng bigas dito. Napakarami bigas dito guys. Sako-sako ko sila ay mamigay. Mahirap nga lang magdala. O, di ba guys? O, may mga sampay-sampay pa sila. Napakasimple ng buhay dito guys sa Mindoro, sa probinsya. Kung tawagin. At ito na nga guys, ipagpapatuloy na natin ang pagsusuman. Oy guys, dito pa tayo sa isang kwarto. Uy, ang sarap matulog dito. Ang sarap matulog dito guys. O, ayan o, may electric fan din naman sila. Pero masarap matulog dito sa papag. O, ayan na guys. Naitur ko na kayo sa bahay ng aking apo na si Nobel. Dito na tayo sa pagsusuman. Oh, magsuman ka na. Ipakita mo sa akin kung paano magsuman.
Hi, ganito ang buhay sa China.
Oh, dali. Iikutin, lalagyan ng malagkit.
Eto. Ganito guys.
Diyos ko, ang bagal.
Pepelet-peletin.
Ayan, ayan, ang ano, ibabaliko-baliko.
Yan. Yan.
Tapos, lalagyan mo ng dalawang kutsara.
Tapos, yan.
Ay, may natutunan ako nung unang panahon, ay wala yung ano, walang plastic.
Ng plastic.
Ngayon ay may plastic na. Dahil siguro, hindi didikit.
Yan, ganito lang guys. Napakasimple.
Ayan, lalagyan mo lang ng, kung gusto mo ay malaki. Guys, alam mo ba, nung mga bata pa kami, pag may mga ganitong okasyon, nagpapagawa kami ng malaking suman. Ano yun? Ilang dahon yun?
Kung ngayon, wala na.
Parang ang dami, guys, parang ang dami naman ng sinusuman.
Ang dami.
Ilang salop yan?
Tatlo.
Tatlo. Diyos ko po, patawarin. Ano yan? Napakabigat na pa rin yan dalhin.
Mm-mm.
Ay, yung iba ibibenta natin sa barko. Para ibibili natin ng
Pero guys, pag ito inaluto na, syempre alam nyo naman, ang suman ay masarap i-partner sa kape.
Ay, parang ang dami kong ano.
Ayan, waiting waiting na lang sa part 2 ng aking video. Thank you for watching! Guys, ikot-ikot tayo dito sa likod bahay ng aking tita, ng aking ate Juliet. At may nakikita kaming tubig. Sabi namin, ay may isa pa palang bahay din eh, oh. Hi guys. Grabe guys, nangihinayan talaga kami sa tubig. Sabi, bakit naman hindi pinapatay yung tubig? Ayan oh. Matubig talaga sila dito. Sa amin ay ano na to guys, bunga nga ng walang katakot-takot ito dahil yung tubig ay ano, dire-diretso yung tulo. Ayan, pinatay na namin.
Sayang.
<laughs> Kaya yung bahay yan.